Tiyakin mo, minamahal, na ika'y anak ng mabait na Diyos. Dahil sinabi ng Biblia, pag ika'y anak ng Diyos, kahit may apoy, lalakad ka sa apoy, ang apoy ay hindi ka tutupukin, hindi ka tatabla ng apoy. Sa ilalim ng dagat, hindi ka maano, hindi ka malulunod, kahit ang Diyos ay kasama mo. Hallelujah! Praise mabait na Diyos. Hallelujah! Nandiyan, minamahal, ang our beloved brother, Ray Lindo, former NPA.
Praise the Lord. At bago po ang lahat, ako muna po ay bumabati, mga minamahal, na magandang hapon sa lahat po, mga minamahal ng ginagamit. At sa panguna po ng ating Honorable Evangelist Wilde Estrada Almeda. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Totoo nga talaga na ang mahal na Panginoon, kung kayo po ay naghahanap ng kaligtasan o buhay at kapayapaan, dito po mga minamahal inyong masusumpungan. Masasabi ko po mga minamahal, halimbawa hindi na lamang po ako komunista. Subalit ang buhay ng komunista, mga minamahal, atakihan mo yan, mga minamahal, o kakalabanin mo yan. Wala po mga minamahal na tumatagal na mangangaral. Subalit dito sa ministeryong ito, aking nabulay-bulay na isip, mga minamahal. Sinong tao ito, mga minamahal, nagsalita na upang kalabanan ng komunistang yan? Subalit dito, mga minamahal, aming ipinapahayag na ang mahal na Panginoon ay nagliligtas sapagkat sa buhay ko ay naganap, mga minamahal. Ilang sandata na aming hinarap sa kanya, walang pumutok kahit isa, mga minamahal. Kaya naisip ko, mga minamahal, wala palang sandata na aming inaasahan na tutulong sa amin. Wala palang ibang makakatulong kung hindi ang Diyos lamang. Kaya mga minamahal, totoo mga minamahal, hindi po namin itinataas ang aming mga sarili na upang kami po mahikayat ng maraming tao. Dito po mga minamahal, aming napatunayan mismo ang buhay ko ay binago ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati mga minamahal, maririnig ko pa lamang na babanggitin ang pangalan ng komunista, mga minamahal, sapagkat ako po ay matagal dyan. Simula nang ako'y bata hanggang lumaki, hanggang mga minamahal ako'y nagkaedad, mga minamahal, ng ganito. Ako po mga minamahal ay marunong pumatay. Ang tao ay parang manok lamang. Subalit mga minamahal dito, ilang beses mga minamahal na aming binaril ang aming minamahal na pastor dito, mga minamahal. Subalit hanggang ngayon buhay pa. Bakit? Ang Panginoon pala, mga minamahal, ang aming katulong. Kaya purihin ang ating mahal na Panginoon. Marami pong himala, pero mga minamahal, kung kayo po sa lahat ng televiewers, kayo ay makakadalo, isang tiyak na bagay ang aking nakamtan ay makakamtan din po ninyo. Praise God.
Amen!
Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal.
Hallelujah!
Praise God.
Praise the Lord! Amen! Minamahal, nakakabuting pagiging tunay na Kristiyano sa katotohanan. Amen! Minamahal, kindly read it, Isaiah 43 verse